Tol, mukhang nakita ka naman sa vlogs mo. Tapos may trabaho ka pa. Paayos mo ngipin mo kesa magbayad ka para sa mga tattoo mo. Yun mga tol, brother and sis, magandang gabi. As you can see, pauwi pa lang ako galing sa Jollibee. Pumili nga pala ako ng ulam, ayan, balat ng manok, halaga twenty pesos. Meron nga pala akong sasagutin na komento, yan, nakikita nyo? Sasagutin natin yan pag uwi ko mamaya. Bahay na ako mga tol, brother and sis. Bihis na tayo tapos kain ulit tayo. Let's go! Yun, kainan na ulit mga tol. Ang ulam ko, ito. Saan na yun? Yan, yan. Balat ng manok, tosino, at syempre, itlog. Tapos, yun ulit. Yung sinangag. Sinangag to, no, mahal?
Hmm.
Yun. No? Tara, kain ulit tayo mga tol. Mm. At habang kumakain ako, no? Kahapon yung video ko, may nabasa akong comment doon. Galing kay Tol Russell Ramos Marino. No, ito yung comment niya, basahin natin. Tol, mukhang nakita ka naman sa vlogs mo. Tapos may trabaho ka pa. Paayos mo ngipin mo kesa magbayad ka para sa mga tattoo mo. <laughs> Natawa ako nung nabasa ko tong comment na to eh. Actually, si Mahal yung nagsabi sa akin nito eh. No? Sabi niya nga yan, paayos ko daw yung ngipin ko. So, sasagutin natin to. Sa totoo lang mga tol, mga brother and sis, no? Dito po sa Facebook, hindi po kami kumikita ng malaki, no? Hindi po kami monthly kumikita dito, no? Papaki- may papakita ko sa inyo, ayan. Nakikita nyo ngayon sa screen. Ayan yung pinaka ang uh, record ng payment ko dito sa Facebook. Ilang piraso lang yan, tila lima lang yan. Ang pinaka last na naging payment namin is nung September twenty-three pa, no? twenty twenty-four. Anong ano na ngayon? Anong anong buwan na ngayon? January na, hindi pa kami sumasahod. Para maniwala kayo, ipapakita ko rin yung balance namin ngayon. Yan, nakikita nyo, sixty-six point eight three dollars. Hindi pa rin namin naaabot yung one hundred dollar na threshold bago ka sumahod, no? So, dito sa Facebook, hindi kami consistent monthly na sumasahod. No, kung nakita nyo naman siguro yung mga sinahod ko nung mga nakaraan, ang bababa for one hundred dollar lang. Pinakamataas ko na yung unang sahod ko, two hundred dollar.
No, sa tingin nyo ba sapat yun? No, sa tingin mo ba, tol, Russell Ramos, sasapat ba yun? No? At uh, doon naman sa sinabi mo na may trabaho ko, yes, may trabaho po ako. Open naman ako dyan. Nakikita niyo naman nag-deliver ako sa Jollibee. Pero ano, pero hindi po kasi sapat eh. No, hindi sapat. Yung kinikita ko dito sa Jollibee, sapat lang para sa pamilya ko. Sapat lang para sa pagkain namin, sapat lang para sa pang-araw-araw namin. Actually, kulang na kulang pa yun kasi provincial rate lang kami dito sa Jollibee. No, napakababa, pinagkakasya lang talaga namin yun. Buti talaga may trabaho si Mahal kaya kahit papaano naisusurvive namin yung araw-araw. No, at ito naman pong mga tattoo ko na to, no. Ngayon mga nakikita nyo tattoo sa akin. Binata pa lang po ako. Buo pa yung mga ngipin ko na nakikita mo na yan. Nakatatak na po yun sa balat ko. No, lahat yan. Lahat po yan. No? Bago masira tong ngipin ko, lahat yan nakatato na po sa akin. Kailan lang naman po nasira yung ngipin ko na yan nung pumasok po ako dito sa Jollibee. Kumain po ako ng matigas na manok. Tapos pagkagat ko, ayun, nasira yung ngipin ko na yan. Gustuhin ko mang ipaayos yan. No, gustuhin ko maipaayos yan. Kung ako lang masusunod, gustong gusto ko ipaayos yan. Siyempre, nahihiya ako pag kami magpapapicture sa akin. Pansin nyo ba yung mga picture ko? Nakalagay ako nakaganyan, no? Hindi ko nilalabas yung ngipin ko kasi nga nahihiya ako, no? Kung ako lang naman yung tatanungin, kung may extra lang pera kami, bakit hindi ko papaayos yan? 'Di ba? No? Kung ako lang masusunod, papaayos ko yan. Siyempre, uunahin ko muna yung mga pangangailangan ng mga anak ko, ng pamilya ko, bago yung sarili ko. No? No? Hindi ako nagagalit dito sa komento na to. Actually, tinuturing ko tong ano, um, parang nagpapayo siya sa akin, advice. No? Uh, pinusuan ko pa nga yung comment ni brother. Maraming salamat sa comment mo, tol. Pero sa ngayon kasi hindi ko pa kayang ipaayos yung ngipin ko. Siguro pag nakaluwag-luwag na, pag talagang uh, stable na yung financial namin, mapapaayos ko din yan. No, yun lamang mga tol. Tara, kain tayo! Hmm,